<laughs> Bless mama be. Taga Santo. Wala ka gwapo eh. Gwapo man gini akong anak bisag usaon. Bisag usaon ng bata, gwapo gid ni oh. Hala ka gwapo oy, ka cute gid oy. Gwapo kay kong anak oy, cute pa gid ning anak ka gud. <laughs> Gwapo oy. Gwapo gid ning bata ni mama oy. Tarong. Tarong, anak. Gwapo kay Papi oy. Gwapo kay kong anak. Tarong. Tarong, anak. Lisod ba kay mama kahimtang? Di na ba tahapit kaarang sa bangko? Di na tahapit kaarang, anak. Oo. Oo, di na kahapit kaarang sa bangko, anak. Lisod kay kahimtang ni mama, anak. Tinuod na, anak, oy, lisod gid, anak. Nitingog na sang langgam, anak. Ah, bulaga. <laughs> Bulaga. Ano karong ito'y, anak, sige marughilak, anak. Sige hilak ang itoy. Nana say nagpa-sounds, anak. Nana say nagpa-sounds. Lisura gid nako, papi oy. Lisod kay mama, anak ay grabe, anak. Tarong sad, anak. Hala, nitago ang bata. Nauwaw ang bata, nitago man. Magsi good morning kas imong viewers. Magsi thank you kas imong viewers. Dili magsigig piyong-piyong. Kay human na magkatog ang bata gabi eh. Bless mama again. Taga Santo. Taga Santo, anak. <laughs> Buri chin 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 chiri chin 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 chin. Relax, relax lang si Papi, guys. Whew. Ayan. Relax, relax muna kami dito sa tindahan, guys. Kanina mayroong bumibili. So ngayon wala na po. So relax muna. Naghihintay po kami ng customer, guys.
Bihira lang talaga yung customer dito, mga palangga, kasi ano, marami pong mga tindahan dito at yan, bukid po dito ang aming lugar, guys. So ayan, bihira lang po mga customer dito. So ayan, pahinga lang po kami ni Puppy. Good morning. Have a fruitful Wednesday sa ating lahat. Salamat po sa palagi niyong panonood ng aming video ni Puppy, guys. Ha. <laughs> Pinangga gini bata oy. Pinangga gini. Nak, sakit bitaw akong tiil, anak. Naunsa ka ni anak? Hala, nagiusig ang iro. Paminawa, anak. Paminawa, nagiusig ang iro. Paminawa, anak. Maingay yung iro. Maingay yung iro, anak. Yung aso, anak, doon sa ano, kabilang kanto, anak, maingay, anak. Ayan, thank you for watching, guys. Ayan po si Puppy, relaxing mood. Ganyan po siya dito, guys, basta morning. So thank you for watching, everyone.